Ay! Uy, Eloy, anong baon mo ngayon? Bakit ang tamlay-tamlay mo? Eh ito, simpait ng mukha mo. Ay, este, ng ulam ko. Patingin nga. Uy, ang sarap kaya ng ulam mo. Gusto mo? Oh, sa'yo na lang yan. Ito kasi si nanay, sabi ko fried chicken. Tapos pinabaon ng palaya. Ang pait! Masarap kaya ng palaya.
Oh, Eloy, Didi, ano bang pinagkaguguluhan ninyo? Tsaka, Eloy, pansin ko, ang tamlay-tamlay mo yata ngayon ah.
Si Eloy kasi, ayaw kumain ng gulay. Masustansya kaya ng palaya.
Tama ka, Didi. Marami ang umaayos sa lasa nito sa sobrang pait. Pero, alam mo ba, masustansya ang ampalaya.
Ha?
Ay, gusto mo bang makinig ng kwento?
Opo, sige po, sige po.
O, sige, pakinggan niyo ang aking kwento para sa inyo, ha? Kayo rin. Magandang araw! Ako nga pala si Kuya Cham mula sa Davao City Library and Information Center. At welcome sa ating online kwentuhan. Bilang paggunita sa Pambansang Buwan ng Nutrisyon ngayong Hulyo, ay may handog kaming kwento patungkol sa isang gulay na sobrang pait. Ano kaya ito? Tama! Ampalaya! Nakakain na ba kayo ng ampalaya? Tunay nga itong ubod ng pait. Gayunpaman, ito ay ubod sa sustansya. Halina't samahan niyo ako sa ating kwento. Ang pamagat ng ating kwento ay Ang Ampalaya sa Pinggan ni Pipo. Kwento ni Joaquim Antonio at guhit ni Pergeline Acuña mula sa Lampara Books. Hindi mahilig sa ampalaya si Pipo. Napakapait kasi. Kahit anong luto ang gawin ng kanyang nanay, ayaw talagang kumain ni Pipo ng ampalaya. Ako ang bahala, wika ng kanyang tatay.
Parang si Eloy, ayaw din kumain.
Nagluto ang tatay ni Pipo ng ampalaya con carne. Pinagluto kita ng ampalaya con carne, wika ng tatay ni Pipo. Kumain ka. Masarap yan. Ayoko po. Mapait. Masustansyang ampalaya con carne, wika ng tatay ni Pipo. Lalo na kapag inuulam mo sa kanin. May enerhiya ka na, lalaki ka't lulusog ka pa. Ayoko po, mapait, sagot ni Pipo. May panghimagas na akong inihanda para sa'yo, wika ng tatay ni Pipo. Gusto mo ng panghimagas? Kainin mo muna itong ampalaya con carne mo. Ayoko po, sagot ni Pipo. Mapait!
Kagaya ni Pipo, mas pipiliin ko na lang kumain ng fried chicken.
Pwes, tugon ng tatay ni Pipo, ayoko may nagsasayang ng kanin. Hindi ka aalis sa hapagkainan hanggat hindi mo nauubos ang pagkain sa iyong pinggan. Tahimik na nanatiling nakaupo si Pipo. Sanay siyang ipinipilit ang kanyang ayaw at gusto.
Katulad pala siya ng tatay ko. Hindi ako pinapalis kapag hindi ko naubos yung pagkain ko. Pinipilit rin ako nila nanay. Kulang na lang. Ipalamon sa akin buong kutsara.
Dahan-dahang lumaki ang pinggan hanggang ito'y maging isla.
Ala! Pwede ba yun? Naku, Eloy, baka magkakaganyan ka rin.
Kahit saan lumingon si Pipo, tubig lang ang kanyang nakikitang pumapaligid sa isla. Naging dalampasigan ng kanin at naging bundok ng karne. Nakita ni Pipo na nagsasayaw ang kutsara at tinidor. Bigla na lang may narinig siyang malalim na boses. Kung hindi ka kakain, kakainin kita. <laughs> Paglingon ni Pipo, may nakita siyang dambuhala na gawa sa ampalaya. Wika nga ulit ng dambuhala. Kung hindi ka kakain, kakainin kita. <laughs>
Oh, ayan, Eloy. Gusto mo ba yan? Ang ampalaya na mismo ang kakain sa'yo. Pwede ba yun?
Natakot si Pipo at nagsimula siyang tumakbo. Hinabol siya ng dambuhalang ampalaya. Dahan-dahang inabutan siya nito. Saklolo! Saklolo! Sigaw ni Pipo. Narinig siya ng kutsara at tinidor. Agad-agad na nilapitan siya ng dalawa para tulungan.
Hala, pati ba naman kutsara at tinidor? Gumagalaw?
Hinarangan ng tinidor ang dambuhalang ampalaya hanggang kinakausap ng kutsara si Pipo. "Ah, dali!" Wika ng kutsara. "Kailangan mong umakyat sa bundok ng Monte Carne. Nasa ituktok ng bundok ang sagot sa problema mo."
Ano kayang nasa tuktok ng bundok?
Pagkasabing pagkasabi niyon ng kutsara, sinuwag na ng dambuhalang ampalaya ang tinidor. Tumalsik sa himpapawid. "Dali! Kumain ka na ng kanin para bumilis ka!" Huling habilin ng kutsara bago naman ito ang sinuwag ng dambuhalang ampalaya. Mag-isa ulit si Pipo. Kaharap ulit niya ang dambuhalang ampalaya. "Kung hindi ka kakain, kakainin kita!" <laughs> Sumugod si Pipo ang dambuhalang ampalaya. Dali-daling dumakot ng kanin si Pipo at isinubo niya ito. Napuno siya ng enerhiya at nakalayo siya sa dambuhalang ampalaya.
Yun naman pala, kailangan lang kumain para maging malakas.
Hindi nagtagal, narating ni Pipo ang bundok ng Monte Carne. Napakataas pala nito. Hindi makita ni Pipo ang ituktok ng bundok mula sa paanan. Natanaw niya mula sa himpapawid na palapit na ang dambuhalang ampalaya. "Kailangan ko umakyat ng bundok," naisip ni Pipo. Ngunit napakaliit niya. Sinubukan ni Pipo na kumain ng konting karne. Lumaki siya nang lumaki. Kumain pa siya ng konti. Lumaki pa ulit si Pipo. Dinamihan ni Pipo ang pagkain ng karne. Hindi nagtagal, naging napakalaki ni Pipo at naubos ang bundok ng Monte Carne. Nagkataon, naabutan na rin si Pipo ng dambuhalang ampalaya.
Ganun dapat, Eloy.
Oo na, oo na. Kakain ako ng gulay kahit mapait.
Ah, sa wakas! Wika ng dambuhalang ampalaya. Wala kang matatakbuhan. Wala ka ring mapagtataguan. Humanda ka't kakainin na kita. <laughs> Tinitigan ni Pipo ang dambuhalang ampalaya. Uy, napakaliit na lang pala nito. Ngayon malaki na siya. Eh kung, wika ni Pipo, ako na lang ang kumain sa'yo. Dinampot ni Pipo ang dambuhalang ampalaya at agad itong isinubo niya ito. Napakapait! Pero lumuksog ang kanyang pakiramdam. Kinain agad ni Pipo ang dalampasigan ng kanin at ininom niya ang dagat na tubig. Hindi nagtagal, nalunod na rin ni Pipo ang pait ng ampalaya. Dahang-dahang lumiit ang isla hanggang ito'y maging pinggan na walang laman.
Ayan, kumakain na talaga siya ng ampalaya.
Napakahusay! Bati ng tatay ni Pipo sa kanya. Naubos mo ang iyong pagkain. Hindi naman gaano kapangit ang lasa, hindi ba? Hindi makasagot si Pipo. At dahil naubos mo ang iyong pagkain, ipaghahanda kita ng panghimagas. Naghain ang tatay ni Pipo ng pinya. Oh, kumain ka't masarap yan. Hindi mahilig sa pinya si Pipo. Makati sa dila. Kinindatan na lang siya ng pinya.
Eh, yan ang hindi ko kinakain. Nangangati kasi ako sa pinya. Uy, paborito ko yung pinya. Kuya Cham, may kasunod pa po ba kayong kwento tungkol sa pinya?
Sa susunod na lang, Eloy, wala na tayong oras. At dito nagtatapos ang ating kwento na pinamagatang Ang Ampalaya sa Pinggan ni Pipo na sinulat ni Joaquim Antonio at guhit ni Pergeline Acuña na inilathala ng Lampara Books. At sana'y nagustuhan niyo ang ating kwento. Kaya mga bata, ugaliing kumain ng masustansyang pagkain tulad ng prutas at gulay. Muli, ako po si Kuya Cham. Hanggang sa muli nating pagkikita, magkwentuhan tayo ulit ha. Paalam!